Ang magtatanong po mula rito sa Mangaldan, Pangasinan ay si kapatid na Mario Bisperas, isang Katoliko. At narito po siya, kapatid na Eli, at ang kanyang katanungan.
Ang gusto ko lang pong itanong, kapatid na Eli, ay kung alin po doon sa binanggit na pitong iglesia sa Asia ang maliligtas.
Alam mo kapatid, yung pitong iglesia sa Asia, maliligtas lahat yun. Meron lang doon na hindi maliligtas na mga miyembro. Pero yung mga iglesyang nandoon, yung karamihan sa kanila, maliligtas yun. Kasi kaya nga yun pinadalhan ng libro ng Apokalipsis para hanguin sila. Kasi nagkakamali yung iba sa kanila, pero hindi silang lahat. Sabi ng Panginoon, may ilan sa inyo dyan, sabi niya. May ilan sa inyo nakikinig sa aral ng mga Nicolaita. O, di hindi lahat sila. O, meron diyang ilan sa inyo, iniwan yung kanilang unang pag-ibig. O, basahin natin isa-isa yung mga report na yan na sinasabi sa aklat ng Apokalipsis.
Ngunit ito'y nasa iyo, na iyong kinapopootan ang mga gawa ng mga Nicolaita, na kinapopootan ko naman. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kong pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos.
So hindi sila lahat mapapahamak. Kundi ang sabi, yung may pakinig doon sa iglesia sa yung mga nandyan sa inyo sa Epeso, yung may pakinig dyan, makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay, pakakanin ko sa punong kahoy ng buhay. So hindi lahat ng nasa Epeso eh, mapapahamak. May maliligtas sa Epeso. Ganon din sa Philadelphia, ganon din sa Smyrna, ganon din sa Pergamo. Merong ilan na nagkakamali, pero hindi silang lahat. Kaya dun sa tanong mo, kapatid, ano, na alin po ba ang maliligtas doon? Ewan ko kung saan mo narinig yung paniniwalang ang maliligtas ay yung taga-Philadelphia, eh mali yun. Hindi lang ang taga-Philadelphia ang maliligtas, lahat ng pito. Kasi ang salita ng Diyos ay mabisa para magligtas. Kaya ipinadala yung karta na yan sa mga pitong iglesia diyan sa Asia nung panahon ni Apostol Pablo. Para nga mailigtas yung mga tao ron eh. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid na Mario.
Maraming salamat mo, kapatid.
Kamaniwala doon na para bang yung iba ron mapapahamak. Hindi. Kaya nga pinadalhan nyo ng libro ng Apokalipsis para magsisi sila. Basahin natin yung dos ng yung sa iglesia sa iniwan mo ang iyong unang pag-ibig, ang sabi sa Efeso.
Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka.
Iniwan yung unang pag-ibig ng ibang nasa Efeso. Kaya lang, magsisi ka, gawin mo yung una mong mga gawa. De, para maligtas. Eh, kaya yung salita ng Diyos na yon, para sila magsisi, pinapaalalahanan. Eh, alam mo naman yung salita ng Diyos, makapangyarihan yun eh. Kung sumasampalataya ang tao, tatanggapin yun. Kaya may maliligtas doon. Hindi pwedeng wala, kapatid.